Men, men, oh, Sunday ngayon, syempre family day. Kaya kakain tayo sa labas, mamen. Birthday pa ng nanay ko. Excited na nga ako kasi hindi ako magluluto. Pero makakain ako ng masarap, mamen, ng libre. Ayan, dito to sa Blakes S M Fairview. Tignan nyo naman yung lugar. Napakaganda, napaka-cozy, ang ganda ng ambience. May mga kaldero pang nakasabit. Kala ko nga libre yan, mamen. Ayan ako, mamen, no? Yan ang posing na hindi halatang gutom na gutom, mamen. Ayan, so magsimula na tayo. Mabilisan lang to kasi gutom na nga ako. Ayan, may dalawang appetizer kagad na nilapag pag-upo namin. So tinikman ko kagad dyan, mamen. Ito, kala ko calamari, onion rings pala. Sakto lang, mamen. Malutong pero hindi matapang yung onion. Masarap din yung Thousand Island sa sauce, goods. At itong mozzarella, may marinara sauce na kala ko nga salsa nung una. Medyo nagtawanan nga kami dyan kasi di ba mozzarella pagkagat mo humahaba. Ito, boink! <laughs> Ayun na yun. <laughs> Pero okay, masarap siya, mamen. Ulitin ko pa, ulitin ko. Baka mali lang kagat ko eh. Whoop! Oh, hanggang ganun lang talaga, mamen. O, tuloy tayo ito, carbonara. Ayan, may itlog talaga ang carbonara, mamen. Yung iba nga, di pa nagkikream dyan. Yan, oh. Tikman natin lahat yan. Ito yung nagustuhan ko. Spicy creamy salmon pasta, mamen. Napakasarap niya. Yung oil niya, saktong-sakto yung lasa, kinikilig ako kada subo ko. Siyempre, titikman natin lahat yan, mamen. Ayan. Nakarami ko niyan, mamen. Mm, Diyos ko, ayan, no, talagang yung sili. Ano pa, grilled, mamen. No? Sinubo ko nga yung buong sili, alam nyo naman. Panis sa akin yan sili na yan, di ba? Pang ano tayo, Carolina Reaper, mamen. Ayan, no? Mm, nag-iba kagad yung ano ko niyan, yung mood. Talagang gumanda, napangiti ako, mamen. Napakasarap. Try nyo yan kung ano, kung mapapadaan kayo sa Blakes. Creamy salmon spicy pasta. Ayan, dumating na nga yung chicken. Chicken wings, isang kilo yan, mamen. Garlic parmesan and buffalo wings. Tapos ito, fish fillet. Ayan, meron pa doon baked salmon. Tapos itong dumating na to, eh, T-bone steak. Siyempre, tikman na natin lahat yan. Ang masasabi ko lang dito sa mga chicken wings, mamen, lahat sila, maganda yung pagka-crunchy nila, men. Itong garlic parmesan, lasan-lasa mo yung parmesan niya, yung parmigiano, mamen. Goods na goods. Tapos yun, yung sinubo ko na yun, yung T-bone steak, ay, Diyos ko, melts in your mouth, mamen. Ito naman buffalo wings, medyo talaga madalas na natin ginagawa yan. Nothing special pero masarap siya. Walang reklamo. Malutong, maanghang, goods na goods. Ayan yung fish fillet. Goods din, parang cream dory na may tartar sauce, mamen. Ayan, malambot tas crunchy outside. At sinubuan ako ng asawa ko ng baked salmon. <laughs> Ayan, salmon na salmon. <laughs> Ayan, oh. So tapos na kami kumain. Tingnan nyo naman, mamen. Ang dami kasing in-order. So ang dami pang natira, mamen. Pero goods lang yan, iuwi namin yan. Tan puluts na yan pag uwi namin, mamen. At kung nandiyan ka pa, baka pwedeng pa-like and share ng video natin. At pa-comment kung saan ka nanonood para alam ko naman kung saan umabot yung video natin, mamen. O paano hanggang dito na lang, ipapahinga ko na yung tiyan ko. Solve na, solve na, kaya isisigaw ko na. Rapsa! Man!